Ayun, mga kuya, good morning. Bali, bago natin tuluyang umpisahan tong pagde-demo natin ng pagkakabit ng tari, bali kumuha po muna kayo ng mga papel po ninyo at ballpen. Bali, ang gagawin natin, i-demo po muna natin yung pagkakabit ng tari. Tapos, habang dinidemo natin, kung may pumasok sa isip nyo na tanong, isulat nyo. Para mamaya, after po ng pagde-demo at nasa talakayan po tayo ng pagzo-zoom natin, meeting, ay maitanong nyo po, i-raise nyo yung hands nyo, itanong nyo po lahat at sasagutin po natin. So, ito po, no, ang approach po natin dito, eh, ituturing ko po muna kayo na medyo konti lang ang alam or medyo baguhan. Dahil alam naman natin na halos lahat kayo po eh, nagtatari na po at, at yung iba, napapanood ko nga po na sa sa mga magandang laban, sa big event, sa gitnaan, na kasali po sa nandito po ngayon, no? Bali, ang approach lang po natin, eh, iisipin ko po, kunwari, eh, lahat po kayo muna ay mga baguhan. Para po, kung may mga basic po tayo na, na paraan sa pagtatari, eh, mapulot po ng mga kasama nating bago. So, umpisahan ko po muna sa ano, no? Halimbawa, sa haba ng, ng sapin. Bali, usually, simula dito sa dulong kamay hanggang dito o lagpas ng konti, isang dangkal, okay lang po sa akin yon. Lalo na kung mas manipis lang konti yung uh, sapin. So, yung haba na to, yan, lumagpas ng konti dito, uh, okay na po yan. Uh, sakto na po yan. Kung humaba naman, magbabaon lang po kayo parati ng gunting, no, para sa tari box nyo, maglalagay po kayo ng gunting para kung may ano, gugupitin nyo lang. Gugupitin nyo lang pag medyo mahaba. Tapos, ng sapin, ang susunod ay ito pong uh, leather boot. Kailangan po ito, no? Leather boot. Importante po yan. Paunan ang susunod. Uh, paunan po ang susunod natin, itong paunan. Kailangan meron po tayong paunan. At ang pangatlo, syempre, uh, ating mga tari. Kailangan po natin to, itong mga tari rin, kailangan natin. At syempre, yung mga tari natin, kailangan lalagyan po natin ng condom. So, lalagyan po natin ng ganyan, condom. Pagka ikinakabit na po natin para hindi po tayo masusugatan, iwas disgrasya. At ang seminar po na ito ay ginawa po natin at ginagawa po natin kasama po ang Games and Amusements Board para magkaroon tayo ng Professional Gambler's License, eh kailangan po safety first. So, yun po ang pinakapunot dulo po nito ay Kailangan alam natin kung paano magtali ng safe po tayo lahat, pati yung mga nasa paligid po natin. So safety first. So yun po yung pinakapunto po natin dito. Tapos, syempre, kailangan din po natin ng tali, no? Yung bidbid po natin para pagka itatali na po. At yung huli ay ito pong tape. So, yun po. May mga labanan na kulay pula, puti ang mga tape. So, kung hindi naman ganun yung labanan nyo, kahit anong kulay ng tape, merong orange, may pink, at yellow, at iba pa. So, nasa inyo na po yun. So, ngayon po, umpisahan na po natin yung uh, pagdidemo ko, pagkakabit, no? Tutukan nyo pong mabuti, tapos sulat nyo po yung inyong mga tanong. Okay, sir? Ito po, umpisahan na po natin. Ayun. Ito, no, uh, may ituturo ako sa inyong uh, napaka-importante nito. Kung tutusin, simple lang pero importante, no? Uh, ituturo ko unang-una kung paano nyo malalaman yung paa ng manok kung may diferensya o wala sa simpleng pamamaraan sa loob ng isa o dalawang segundo. Kasi 'di ba, marami sa atin minsan hindi alam kung ano ba yung manok na may diferensya at wala. Ito po, ganito lang kasimple. Tuturo ko po sa inyo. Bago, bago natin i-focus ha, pakita ko muna sa inyo. Ito po, itong paa ng manok, ititiklop nyo lang po yan ng ganyan. No? Kailangan pag tiniklop nyo, ganito. Lalabas, etong gitnang prop to, itong gitnang prop to, eh, etong prop to ay nasa gitna ng dalawang daliri pag tiniklop natin. Pag yan po ay tumama sa kaliwa o kanan, automatic po may diferensya ang manok. So, ito po, ah, ah, ilalapit ko sa inyo, papakita ko po sa inyo. Ito po, tingnan nyo. Ito po sir, ah, lalap, lalapitan natin, o pinalapitan natin sa inyo. Bali, etong prop to, itong daliri na to, at saka itong dalawa pang daliri na to, dapat ito, pag tiniklop natin, nasa gitna lang po siya, nandyan lang po. Hindi niya po tatamaan to. So, paano yung sinasabi ko, ito po, tiklop nyo lang pong ganyan. Naka, ito, nakaganyan po siya, no, parang letter se- number seven. Tapos, tiklop nyo lang pong ganyan. Yan, nakita nyo po, gitnang-gitna po siya. Nasa gitna po tong daliring to, tong kuko, sa dalawang daliri. Hindi niya tinamaan tong dalawang daliri. Hindi siya gumanon. Yan, hindi siya gumanyan. Hindi siya gumanon. Pag yan tumama ng ganyan at ganito, automatic ang manok nyo, either tihaya o uh, taob. Ito, tingnan nyo, pag tiningnan natin, diretso-diretso lang po siya, di ba? Maganda po yung ano niya. Ito, nasa taas lang po. Level na level. Hindi po siya nakapasok na ganyan, hindi po siya nakatihayang ganun. Sakto lang po. At pag ginanyan natin, ay saktong-sakto lang din po.
Ayan po, nakita nyo, di ba? Yan po yung sinasabi ko sa inyo. So ngayon, maglalagay naman po tayo ng sapin na. Umpisa na po natin. Ayun, ah, siya nga pala mga kuya, no? Bago ko ikabit ng tuluyan po itong ating sapin, no? Bago natin ikabit itong sapin, eh, kailangan alam muna natin kung ano ba dapat yung tamang haba o mas epektibong haba ng tari na ikakabit natin, no? Eto, bibigyan ko kayo ng halimbawa ng tatlong klase. Ito po, isa, no? Isang tari. Ngayon, sa pagsukat po nito, ito pong singsing, ipapasok lang po natin sa sa loob ng daliri. Tapos, ipipwesto po natin ng paganyan, nakatiklop din ulit kanina number seven, at susukatin natin, no? So, ano po natin ha? Ang gagawin nating guide, ito po, uh, hanapin nyo po yung malambot na parte sa gitna ng paa ng manok. Ang tawag po dyan ay kalambutan. So, guguhitan po natin yung sinasabing kalambutan. So, ito po, guhitan natin, no? Yan, nasa halos gitna siya. Yung ito po, yung pag bumibili tayo ng manok sa palengke, yan po yung pinagbibiyakan ng tindero o tindera. Yan po yung uh, kalambutan niya. Ito sa, part, sa manok na to, ito po yun. So una, itong isa, kukunin muna natin itong isa. Susuot natin sa daliri, no? Ito po, no? Susuot natin yung singsing sa prop to. Tapos, yan po, itatapat natin. So ito naman, kung titignan natin, lumagpas siya ng mga tatlo hanggang apat na nakaliskis sa, tawag niyan ay uh, ano yan? Kalambutan. Ito yung una. Pangalawa, ito naman, medyo parang maliit ng konti, no? Tingnan natin, maiksi. Hop. Mababa naman po siya sa kalambutan ng mga dalawat kalahating kaliskis. Ito po. Ito naman yung isa pa. Sukatin po natin, no? Susuot natin ganyan. Ayan po, uh, mataas siya ng mga dalawang, uh, isang kaliskis halos, mahigit sa kalambutan. So, yun po, no? So, uh, pwede kayo makasukat ng hanggang uh, kalambutan. So, ngayon, bakit ko sinabi yun? Anong importansya nun? Yung haba ng tari, anong kahalagahan? Ito po ang kahalagahan. Ganon din po yung kanina na tiningnan natin kung yung paa ng manok ay may diferensya o wala. Una, kung ang ating manok, ang diferensya ng manok ay matindi, ibig sabihin, ah, sobrang pasok o taob, ang tari po dapat natin ay hanggang dito lang po siya sa kalambutan. Huwag na po kayo lumagpas ng kalambutan. Pwede po kayo bumaba ng konti sa kalambutan. Huwag na lang po kayo tataas. Kung ito po, halimbawa, itong maiksi kanina, Ito, ako, tataasan ko to ng konti lang, habaan ko lang ng konti para sa manok na to kung may diferensya po siyang, ah, halimbawa, ah, mas matindi yung diferensya niya. Pero kung normal na diferensyang ah, konti lang naman, hindi sobrang malayo, okay na po ako sa kalambutan. Pangalawa, etong sobrang haba naman, anong pinaggagamitan po na to? Ako po, bihira po ako kumabit nito po, no, yung ganitong kahaba na. Pero to, ah, okay naman po siyang gamitin kasi nasubukan ko naman po noon. Okay gamitin yung mahabang tari na katulad po nito. Kung ang manok po ninyo ay napakalaki ng katawan, ibig sabihin buong buo, tapos walang diferensya yung paa. Ibig sabihin, kayang-kaya niyang dalhin po yung tari niyan at kayang-kaya niya po ibaon. Ito naman po, ang isa pa, yung pangatlong sinukat natin, no? Lumagpas po ng uh, isa't kalahati hanggang dalawang kaliskis. Ganito po ako kadalasan magkabit kapag ang, ang paa po ng manok ay normal, walang diferensya. Tapos yung katawan medyo nasa magandang side. Pag ang katawan ng manok na, na nahipo ko, medyo parang manipis ang pagkakahanda, nandun lang din po ako sa kalambutan kahit na sabi mong normal ang paa. Kaya sa mga baguhan, ang maisasuggest ko, magkalambutan lang po kayo. Kay normal o may problema po yung paa ng manok. So yun po yun. Ayun, no? Ah, mga kuya, na-explain natin kanina yung kahalagahan ng maayos na paa at saka yung haba ng tari. May connection yun, kaya yung technique na pinagano natin sa inyo kanina, napaka-importante yun. Lalo na yung mga medyo bago kasi kabit ng kabit ng tari, hindi nila alam kung yung paa ng manok ay may diferensya o wala. So ngayon, kakabitan na po natin ng sapin muna, sapin.